Hey, what's up, mga kanining? For today's vlog, malagaw kita sa Dumarao. <laughs> Eme! So, dali kita, mga kanining, updi nyo ako, malagaw kita diri sa Dumarao kay man diri ang akon nga work subong. Akon work, mga kanining, manghatag flyers. Man, mga kanining, ang akon posisyon sa Life Extension, isa man ka marketing. Marketing drama, etchas. O dali, mga kanining, umpisa na naton ang panagtag. Dali na. So, while nagapanaw ako, mga kanining, nakakita ka ako da sa mga damo nga pagkaon, damo man nga baligya, kag damo man nimo makita. Charing, kwayla. <laughs> While nagapanaw kita, mga kanining, siyempre lantaw-lantaw lang kita kay wala ta kwarta. <laughs> Charis, eme. Nami gid tani magbakal kita, mga kanining, kaso tipid-tipid kita dani kay layo pa ang sweldo. Charing! So, mga kanining, dali i-adventure gid naton ang Dumarao. Wala pa ako dala dira may makita nga tawo. Tagan ko sang akon nga flyers. So, mga kanining, dali kita kag maglibot-libot diri sa banwa sang Dumarao. While nagapanaw kami, mga kanining, syempre may nakita naman ako. Ginagtagan ko naman si Tiyoy nga magpa-check up sa Life Extension kag libre lang ang check up. So, mga kanining, lapit na lang kami da kay mamahaw kami kay wala pa man natapos ang simba. So, ari naman nakita kami nga pamahawan sa tabok kay daw kanamit kuno sang pamahaw. Ewan ko. <laughs> Charis, eme. Ara, mga kanining, ang paramahawan kay daw kanamit sang ila baligya kag nami man ang ila nga pwesto. Charis, eme. While magakatabok kita, mga kanining, daw traffic enforcer na ko diya, pundo-pundo makasinyas. <laughs> Drama. Kanining, tapos na kami kapamahaw. So, mabalik na kami didto sa simbahan. So, may nagbugno da sa akon, kilala ko nila. <laughs> Yan, yan. Charing, eme. So, mga kanining, ara may nagatiripon nga tawo. Akon ini sila gintagtagan kag gin-imbitar nga magpa-check up sa Life Extension nga libre lang. Yara gali, mga kanining, ang munisipyo sang Dumarao kag simbahan kag ang plaza nila. Di bala kanami lang, mga kanining? <laughs> Nami kung amo ni ang imo ginaobrahan kung sa field ka, pag gusto kaya. <laughs> Charing, eme. Muna, mga kanining, kung part ikaw sang marketing. So that's why nga namian mo ako sa akon nga posisyon sa Life Extension nga malagaw ko ang iban nga banwa. So, mga kanining, natapos ko na tagtagan ang mga pumuluyo didto sa kilid karsada. <laughs> Charis, <laughs> daw gwapa lang ko da ya. Makaura-ura daw na akon daw si sino-sino daw mayor. <laughs> Makatak-in. Sera pa'y daw manggaranon pero wala na kwarta. <laughs> Charing, eme. Dumarao. Let's go and travel there.
So, mga kanining, ginahulat na namon na matapos ang simba, kay man manyaga naman kami sa balay nga amon piyestahan. <laughs> Charing, nagutom. <laughs> So, mga kanining, ara akon upod, si Miss Cybel, ang amon manager sa Passi Branch. Di bala, mapisan. Pisan sang manager ko, baw. Tan-awa ho, gay makas man makaano ka customer didto sa amon clinic sa Passi. Mga kanining, kamo nga galantaw da, kadto na kamo sa Life Extension, libre lang man ang check-up. Alert na. So, mga kanining, damo pa gid dira ang tawo sa plaza nga amon ginatagtagan. Ara ang mga parents sa mga kabataan nga nagahampang. <laughs> Charing! O, di bala patay huya gid kuya, bahala na na ya. Importante, gwapa ko dayan, magtagtag sila. Do professional ang tulukon. <laughs> Charis, eme. Guys, grabe na Dumarao.
Tag 1 second, GIF. Hindi ko na tapos.
Kag ginapasalamatan ta man ang aton halangdon nga Arsobispo sa Capiz.
Oh.
So, mga kanining, wala na namon nahulat ang simba kay man kadugay pa matapos ang simba kay man mabalik na kami na sa clinic kay basi pangitaon na kami sang amon mga upod nga dugay gid kami makabalik sa Passi. So, while nagapanaw, nasalaan dumatakon na dyan si Lawrence. <laughs> Langga, si Yan Yan ako. Charing, eme! <laughs> Mga kanining, padayon gihapon kami sa panagtag sang flyer sa ila para mag-imbitar nga magkadto sa Life Extension. So guys, sa every piyesta, hindi nyo gid magkalimtan mag-Sharon. Balutin mo ako sa liwanag. <laughs> Sharon tayo, guys. Tara, uwian na.
Ano dala mo?
<laughs> Siyempre, damo lang di. May mga lauya, menudo, apritada, tanan nga handa.
Sa tanan nga ginkaon mo, ano yung pinakamanamit?
Tubangan na.
<laughs> Gaga, bigatlan, ha?
So, mga kanining, diri lang kita asta. Thank you gid sa inyo nga paglantaw, kag thank you gid sa inyo nga pag-support. Tani padayon niyo pa kami suportahan ni Samantha kag sa akon mga vlog. Kabay pa, i-share niyo ang akon mga video if you like it. Bye, mga kanining!